Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post, Ang Balita Ngayon. Title, "Do you have any complaints? Tell me." <laughs> Yun po ang pahayag ng Pangulong Marcos. Diretsahan daw natin siya. Anong reklamo? Idiretso sa kanya. <laughs> President Marcos Jr. is calling on the people not to be afraid to speak up and bring their grievances to the government amid talks with alleged threats to his administration. According to the president, his government is open to any feedback or suggestions from the public. He said, it's better to express the complaint directly than to remain silent or expect the speculation. "If you have a complaint, tell me," Marcos said. Where he continues, he said he continues to meet with different sectors to hear the sentiments of the citizens. Okay. Ito, mga mag-isang buwan na itong mga kilos protesta, isummarize ko lang, may dalawang grupo ng tao, iba-ibang panawagan. Unahin natin itong grupo nina Congressman Kiko Barzaga. "Marcos resign!" Then, iba pang mga grupo. Ito namang grupo ng mga Kakampink. Hindi sila nananawagan ng Marcos resign dahil takot sila na si VP Sara <laughs> ang maging presidente. Ang panagutin ang mga kurakot. Ganon lang. So, dito muna tayo sa grupo ng Kakampinks na panagutin ang mga kurakot. Agree ako dyan. Yan ang sentiments ng taong bayan. Kaya marami nang nagrereklamo eh. Si Regine Velasquez, Asia's Songbird. Post niya 2 days ago ata. Ang laki ng binabayaran kong buwis. I think 44% to be exact. Ang laki palang nababawas na buwis na itong mga artista, mga celebrities. Ang laki. Bakit ako tuluyang magbabayad na wala naman akong, hindi ko nakikita ang serbisyo ng gobyerno? Sabi ni Miss Regine Velasquez. Marami <laughs> silang nagrereklamo. Si Vice Ganda, ganun din. Ang laki ng binabayad naming buwis. Ninanakaw lang. Panagutin. Oh. So ito yung number one is panagutin ang mga kurakot. Kumusta ngayon ang ginagawa ng administrasyong ito para panagutin ang mga nangungurakot?
Oh, ano yung press conference ng ICI 2 days ago? Ang adviser nila, si General Azurin, <laughs> as of now, wala pa kaming nakikitang pwedeng kasuhan. Oh, <coughs> maligaya ba ang tao? Yung panawagan na panagutin ang mga kurakot. Eh, wala naman silang nakikita. Tapos, bali-balita, gagawin daw state witness si dating Speaker Martin Romualdez. Oh. Ano? Mapapanagot yung mga kurakot? Ako, <coughs> ayokong maging negative thinking, ano? Itong takbo ng ICI, wala talagang, ang mapapanagot lang, ito lang, sina Discaya, sino pa yung mga iba pang mga kontraktor, and then mga district engineers, yun lang, mananagot. Kaya lang politiko, si Zaldy Co. <laughs> Kaya lang, paano nila mapanagot si Zaldy Co na nasa ibang bansa? Wala naman silang ginagawa para pabalikin dito. Hindi naman nila kinakansil ang visa. So, may mananagot ba? Wala. So, yung panawagan, reklamo ng taong bayan is panagutin ang mga kurakot. Wala akong nakikitang liwanag na mapanagot sila except yung mga mabababa. Kasi tatlo yung survey ng Pulse Asia na 97% naniniwala ang Pilipino, 97% na talamak ang korupsyon, collusion, collusion, yung sabwatan ng executive, legislative, at ang mga contractors. So, papaano ngayon yan mapapanagot? Sino yung utak? Sinasabi nina Mayor Magalong, ang utak doon sa budget insertion. Doon nagsisimula. O di lawmakers, o sinong mananagot nga lawmaker? Isa lang. Si <laughs> Zaldy Co lang. Yun lang ang script. Kaya lang, nasa ibang bansa si Zaldy Co, paano nila mapanagot? Kung totohanan ng administrasyong ito na sabi, magreklamo kayo. Kaya ang reklamo, panagutin ang mga nangulimbat sa kaban ng bayan. Magsimula dapat kay Zaldy Co. Once nga naipit si Zaldy Co, ikanta niya na yung mga nasa taas niya. Ayun ang ayaw nila. Yung maipit si Zaldy Co kasi meron siyang idadamay pataas. Meron bang mananagot? I don't know. Sa akin, wala. Oh, yung grupo naman, resign! Si VP Sara, nagsalita na siya. Hindi ako nananawagan na mag-resign si PBBM. Gawin lang niya ng tama <laughs> yung trabaho niya.
So, reklamo? I don't know. <laughs> Kayo, basahin natin ang mga <laughs> comments, ha. Dito natin makikita kung naniniwala ba sila sa katapatan ng ating Pangulo sa comments nila. Okay, people who reacted. 23,000 people who reacted. <laughs> 17,000 tumatawa. 2,900 ang galit. 2,500 lang ang nag-like sa kanya. So halos 5% lang ang naniniwala sa Pangulo, ang 95% tinatawanan, galit. Yan po, Mr. President, ang reaksyon ng taong bayan sa iyo. Comments. Basa tayo sa mga comments. <clears throat> JR Sarilla. Matagal nang may reklamo ang taong bayan, kaso walang aksyon ang pamumuno mo. Lahat proseso kahit nasa harapan muna ang problema. Carlos Kita, <laughs> kilala ko ito. <laughs> My commander. Ang dami na ngang reklamo pero walang sagot na maayos. Bakit tayo nagkaganito? Ganon siya eh. Tapos sabi pa niya na, wala akong kasalanan dyan. Malinis ako. Kumpiyansa ako, hindi ako madidiin dyan. Sila lang. <laughs> Eh, sinong pumirma sa national budget? Di ba siya? O tapos sabi niya, magreklamo daw tayo. Papakinggan ba tayo? <laughs> I don't know. God save the Philippines sa presidente nating ito. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni sila ang natagaan og yero. Mag-atop na ni sila karon.
Karon nakahuman na gyud silang ante sa pag-atop.
Salamat sa Ginoo, salamat sa
Nindot na gyud nga tanan.
Sa Ginoo nakahatagan mi og sin nga nakabalay mi. Dili mi ulanan.
Oo.
Salamat sa naghahatag sa sin.
Oo. Pila na diay, ante, imong edad, ante?
Kuan adman 51.
51. Pila diay, ante, imong anak?
Siya, walo. Walo.
So tanan na nakapamilya or naa pay gamay?
Wala pa, wa pa magpaminyo ang duha.
Ay. So duha lang ang imong anak karon nga gabuhion. Tanan na nakapamilya ang upat. So salamat kaayo, ante.
Salamat niyo. Kami sin.